Araw-araw pumapasada sa lansangan ng Binmaley si Marvin gamit ang kanyang pedicab. Dahil laging nasa lansangan, prioridad pa rin niya ang kaligtasan. Kaya para makita ito ng ibang kapwa motorista tuwing gabi, naglagay siya ng mga makukulay na bote bilang improvised reflective material.
Reflector lang po pag sa gabi, pag bumabiyahe, parang ano lang po, pinakailaw. Kasi sa Binmaley pa ako umuwi, ma'am eh. Kamaramihan yun, may mga nadidisgrasya pa, puro mga ano din, mga ganito, yung mga tricycle na namamasada, ganun.
Si Rolando Orca naman na isang tricycle driver, nangangamba siya tuwing namamasada ng gabi dahil ang kanyang mga nakakasalubong ay kung minsan walang mga ilaw o reflector.
Mahirap talaga, hindi mo makikita yung kasalubong mo eh. May nakakasalubong ko minsan, flashlight lang. Yun, mahirap talaga. Delikado talaga yung ganun.
Dahil sa mga napaulat na insidente sa kalsada, pinirmahan na ni Governor Ramon V. Guico the third ang Provincial Ordinance Number three two five dash twenty twenty-four na akda ni fourth District Board Member Jerry Aherico Rosario.
Dahil not masyadong dumami ang uh, insidente ng, ng uh, road accidents involving motorcycles and bicycles. More than two, almost two per day ang namamatay dahil sa mga road accidents, and seventy percent of those are from motorcycle riders. Kaya po, isa ho yan sa mga uh, ordinansa na bago na i-implementa na po sa ating probinsya.
Nakapaloob sa ordinansa na dapat malagyan ng reflectorized materials ang mga tricycle, motorsiklo at electric bike sa likurang bahagi ng sasakyan. Para sa mga motorsiklo at bisikleta, kailangang maglagay ng white reflector o white light sa harap ng sasakyan, habang sa likod naman ay may red o orange light na makikita mula sa layong two hundred meters. Kasama rin dito ang pagsusuot ng reflectorized vest ng mga rider at ang kas mula alas sais ng gabi hanggang alas sais ng umaga. Samantala, kung ang motorsiklo naman ay may dalang backpack o top box compartment, kailangan din nilang lagyan ito ng mga reflective stickers. Babala at paalala ang parusa sa unang paglabag habang multang isang libong piso sa ikalawang paglabag. Dalawang libong pisong multa naman sa ikatlong paglabag at multang limang libong piso at posibleng pagkakakulong ng hindi lalagpas ng isang taon ang ikaapat at mga susunod na paglabag. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.